Talaga ba, Dok? Sasaktan mo si nanay sa harapan ko ba? Ano?
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Buhat nga na si Giselle Tanyag at si Doctor Tanyag na ang namamahala sa Apex Hospital ay muli nga nilang kinontak itong si Fidel. Sinabi niya na may offer silang trabaho kay Fidel at hindi na nito kailangang lumayo pa sa kanyang pamilya. Sinabi niya din kay Fidel na dodoblehin niya ang sahod nito basta't bumalik lamang ito sa kanilang kumpanya. Masayang masaya si Fidel dahil sa totoo lang ay ayaw niyang malayo sa kanyang pamilya. Tinanggap niya nga ang offer ni Doctor Tanyag at Giselle Tanyag kaya naman bumalik siya sa D N A Laboratory Center ng Apex Hospital at doon nga siya ulit nagtrabaho. Nagpunta nga si Doktora Annalyn Santos kay Fidel at tinanong nito kung ano-ano ang mga napag-usapan nila ng matandang si Don Pepe. Dito ay inamin ni Fidel na maraming sikreto ang kanilang pamilya at isa na nga doon ang pagiging anak ni Zoey sa labas. Sinabi niya rin na si Zoey ay anak ni Moira Tanyag sa ibang lalaki, ngunit hindi niya naman kilala kung sino ang tatay nito. Sinabi niya rin na si Doktora Annalyn Santos lang ang nagmatch sa D N A test result na isinagawa nga sa pagitan nilang dalawa ni Zoey. Laking gulat ni Giselle nang malaman ang mga sinabi nitong si Fidel dahil hindi niya akalain na sobrang tagal na pala silang niloloko ni Moira. Maging si Lynette nga ay napabuntong hininga at sinabing, kaya naman pala galit na galit si Moira kay Doktora Annalyn Santos dahil ito lang naman pala talaga ang tunay na anak ni Doctor R J Tanyag. Matagal na palang basura ang pag-uugali ni Moira at nagawa pa niyang lokohin ang pamilyang tumanggap sa kanya. Nang makita nga ni Zoey si Fidel sa Apex Hospital ay halos manghina ang kanyang katawan. Alam niya kasi na ito ang nakakaalam ng kanyang sikreto, kaya naman palihim niyang kinausap si Fidel. Tinanong niya kung ano ang dahilan at bumalik pa ito, ngunit ayon kay Fidel ay inoferan siya ng malaking halaga ng pamilya Tanyag para bumalik sa trabaho. Kinausap niya si Fidel na sana ay wag na itong magsalita, subalit huli na nga ang lahat.